Nagpangiti sa mga estudyante ng primary school ng Sitio Lingawa sa Barangay Pidpid, Santa Cruz, Ilocos Sur ang mga pulis ng second Provincial Mobile Force Company ng Ilocos Sur P P O. Hatid kasi ng mga ito ang apat na pung school supplies sa mga daycare, grade six at grade eleven na mga mag-aaral. Naghandog din ang mga pulis ng grocery pack sa mga senior citizen sa nasabing barangay. Maliban dito, nag-lecture din ang mga ito ukol sa ilang karapatan ng mga residente at mga batas na pinaiiral para sa peace and order. Nakatanggap naman ang isang libong residenteng naapektuhan ng Bagyong Egay sa probinsya ng Ilocos Sur. Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng limang libong piso sa ilalim ng Assistance to Individual in Crisis Situation Program ng Department of Social Welfare and Development. Isinagawa ang payout noong Martes sa Provincial Farmers Livelihood Development Center sa lungsod ng Vigan. Maliban sa nasabing tulong, hinikayat din ang mga residente na magparehistro sa National I D ng Philippine Statistics Authority. Sa lungsod pa rin ng Vigan, sumailalim naman sa orientation ang mga kababaihan sa probinsya tungkol sa Republic Act one one three one three o ang Safe Space Act o mas kilala sa Anti-Bastos Law. Ang nasabing aktibidad ay makakatulong sa pagpapalaganap ng gender equality at maipaalam ang karapatan ng mga kababaihan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.